Oh, I was a judge. <laughs> Ako po isa sa mga hurado.
20 years ago.
Star Circle.
Ikukwento ko lang po, kailangan malaman ng buong tao kung gaano kabait si Tito Boy. Na-out ako sa isang show. Nagbigay siya ng isang cheque sa akin. Anak, sabi niya, anak, ibigay mo sa nanay mo pag umuwi ka sa inyo para meron kang pasalubong. Ganun po kabait si Tito Boy.
Ito naman?
Cheque po yan.
Oo. Hindi, kasi you were talking about your parents, you were talking about your relationship with your parents. Parang, yun yung mga bagay na hindi nakikita sa camera dahil napakahirap mag-judge. Napakahirap, nag-iiyakan ng mga magulang. Naalala ko batch niyo, may hinimatay. Oo, iba, no? I mean, para lamang, para lamang matupad ang iyong pangarap.
Ang mga pangarap,
Naalala mo yung mga linya noon pag nag-audition? Nag-audition ka rin ba for Magpakailanman?
Yes po.
How was that?
Galing po ako ng office noon, wala po akong acting experience. Lahat nung nag-audition meron, so hindi ko na-expect na matatanggap ako. <laughs> And ang unang tanong ko sa PA is, papakantahin o papasayawin po ba ako kasi wala akong baon?
Mm-hmm.
<laughs> Yun po yung sinabi ko.
<laughs>
Hindi ako nag-practice lang kahit ano. <laughs> Pero pinabasa po ako ng lines, tapos ayun, after a week, tinawagan po ako na sa akin na daw yung role.
Okay. Pero kung pinakanta ka, kakanta ka talaga.
Oo.
Hindi po. <laughs>
<laughs>
Oo.
Hindi. Kasi wala po akong idea kung paano nangyayari sa isang audition. Yun lang yung nakikita ko sa TV. And syempre, ano po siya eh, acting siya ng time na yun. So, hindi naman nila ni-require na kumanta or sumayaw.
Pero yung acting part of the audition, pinaghandaan mo yun?
<laughs> Opo. Kasi nung nasa akin na po yung script, nakita ko doon naman, nakalagay naman doon kung anong scenario. So, inisip ko siya ng paulit-ulit kung paano ko kaya siya ma-execute. <laughs>
Oh, kayo, ano ang proseso niyo as actors? How do you connect with your directors? Saan ka mas epektibo? Pag sinasabihan, Jason, ito ang lugar mo, ito ang linya mo. I mean, do you do exactly what your director says or do you contribute? Paano kayo bilang mga artista?
Tito Boy, kasi ako, gusto ko munang pakinggan yung director ko. Kung ano po yung magiging direction ng eksena.
And in this case, your director is?
Siyempre, ang napakahusay na Direk Adolf, Alex. <laughs>
Yes.
<laughs> Na, sana naman napansin kahit konti lamang, no, ang aking pag-arte ni Adolf.
Aba. <laughs>
Matagal na kaming magkaibigan, eh, hindi naman ako, <laughs> joke. Anyway, so, pinakikinggan mo ang director, and then?
Tapos may pagka po natapos po siya sa mga kanyang direction, sabi ko po sa kanya, Direk po, pwede po bang ganito? Kasi ito po yung pakiramdam ko sa ganitong eksena. At buti naman po, nakikinig naman po sila.
Pero halimbawa sa mga pagkakataon na sabihin ng iyong director, hindi eh.
Ay, hindi po.
My vision is this. Sino masusunod?
Kailangan niyo, siya po, kailangan niyo po sundin.
Okay. Ikaw, Joe.
Ganun din po. Number one, syempre, yung instruction ni Direk. Pero ako po, pag may nakita ko na for the scene na alam kong hindi sasabihin ng character ko, sinasabi ko po sa kanya. And kapag kailangan talaga sundin yun or nakikita niya na kailangan sabihin, ina-explain naman po niya.
Tito Boy, importante kasi yun eh, yung kilala mo yung karakter mo eh.
Okay, go ahead. Okay.
Kasi yung ikaw mismo yung magbibigay ng buhay sa karakter yun.
Buhay.
Oo. May mga May mga galit scenes ka dito as a lawyer?
Opo. Pag nag-o-object.
Gustong-gusto ko yan eh, pag ang mga abogado nagagalit na eh, di ba?
<laughs>
<laughs> Oo, abangan ho natin yan. Dahil hindi kita bibitawan. Attorney Lilet Matias.
Thank you po, thank you.
<laughs> Let's do Fast Talk. 2 minutes to do this and our time begins now. Jason, attitude o sex appeal?
Sex appeal.
Poging daddy o machong hubby?
Poging daddy.
Maabilidad, matalino?
Abilidad.
Malamig o maligamgam?
Maligamgam.
Hampas, haplos?
Hapas.
Umiiyak si baby, ano ang gagawin?
Abay bubuhatin.
Naglalambing si Mrs.
Ibibigay sa nanay. <laughs>
<laughs> Naglalambing si Mrs., ano ang sasabihin?
Gutom ka na naman?
Umaga o gabi?
Gabi.
King size o queen size?
King size.
Treadmill o dumbbells?
Treadmill.
Joe, nanay prinsesa o abogada?
Abogada.
Kamot o kalmot?
Kalmot.
Magkakaroon ka ng superpower. Ano ito?
Makalipad.
Isang bagay na di alam ng publiko tungkol sa'yo.
Oh my gosh, sobrang ingay ko, guys.
<laughs> Bagay na nagpapasaya sa'yo.
Family.
Ginagawa bago matulog.
Pray.
Ano ang ideal man mo?
Oh my God. Mabait. <laughs> Mabait.
May gustong pumorma, uurong o susulong?
Uurong for now.
<laughs> Complete the sentence. Small but?
<laughs> Capable.
Wonderful. Lights on or lights off para sa inyo?
Lights on.
Of
Happiness or chocolates?
Happiness.
happiness. <laughs>
Best time for happiness.
All the time.
<laughs> Ipaglalaban ko ang sarili ko kapag
Ako yung nasa tama.